So yun, magandang hapon. Kadidilim lang. Alas sais trenta pa lang ng hapon. Kaso lang, panay ulan. Kaya hindi tayo nakakalusong ng sunod-sunod. Dalawang gabi na naman tayo natambay. Ngayon susubok tayo. Mahaba-haba na sana yung dilim. Kaso lang yung hangin, malakas yung amihan. Tapos panay ulan. Ayun yung dahilan kaya hindi tayo nakakasunod-sunod na lusong. Dalawang gabi tayong walang laot. Maganda sana na doon sa kabakungan. Kung hindi lang malakas yung hangin. Maganda sana doon magpasikat ng buwan. Ano na, nakalipas na yung kabilugan ng buwan. Ano na? Apat na gabi na yata. Yan, pang-apat na gabi na ngayon. Walang namamana. Ako lang. Ilang gabi ng lusong natin nung nakaraan. Yung tito ko lang. <laughs> Wala nang iba. Kaming dalawa lang. Ngayon ako lang. Ako lang yung lumusong. Sa umaga kasi si Utol bumabanat. Kanina, hindi din nakaporma si Utol kanina. Malakas yung hangin eh. Sana makadali tayo. Makadali din ng isda, pang-ulam. At syempre kulambutan kung may sampa yon para makapangbinta naman tayo bukas. At tatalian natin tong ano, mahabang pana. Laging may tali ito. Yan. Pagpana ko nito sa isda, yan. Iwan yung kulata. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana maswerte tayo ngayon. Makakatakas pa. Unang huli natin, kasi simula pa lang. May nagpakita ng pusit.
Ha! Maliit. Pero nasa eight hundred grams na to. Pwede na. Pwede na ito iulam. Salamat. Another pusit. Wala pang nagpapakita na isda. Alas siyete singkwenta na. Kumalat na yung labo. Kumalat na yung baha. Uwi na tayo. Sana mamaya hindi na umulan. Salamat, may mga bituin na. Babalik na mamaya. Babalik tayo ng alas dos ng madaling araw. O kaya alauna. Dadagdagan natin itong huli natin para may may na tayo bukas. Hindi na sana umulan para luminaw yung dagat mamaya. So yun, abangan lang mamaya pagbalik natin. Bukas lang natin ipapakita na huli natin. Pag nadagdagan mamaya yun, doon lang natin papakita sa bahay. So yun, bali alas onse na. Maaga pa. Inagahan ko na. Hindi na ako natulog. Kung aantayin pa natin na mamayang alas dos pa tayo lulusong, ayan, baka antokin na naman tayo. Baka makatulog na naman tayo. Umagahan tayo ng gising. Kaya ayun, inagahan ko na lang. Hindi pa ako natutulog. Yung buwan mataas na. Salamat at hindi na umulan. Sana may labas yung kulambutan ngayon. Pati pusit. Kung kakayanin natin hanggang kabaungan tayo ngayon. Pero kung maalon doon, balik tayo. Dito lang sa tapat. Salamat. Pwede na ito. Ipandagdag doon sa huli natin pagdilim lang. Salamat, nakatagpo na tayo ng kulambutan. Nagpapaanod-anod lang sa alon.
Ay, salamat. Nakaisa na tayo. Salamat, nakatagpo na tayo ng isa. Hindi natin napuruhan, naibuka tuloy yung ata. Maalon. Mahangin pati. Nandito na ako sa may kalarayan. Salamat. Tingnan na lang natin kung kakayanin sa kabakungan. Parang alangan tayo pumasok doon. Mayroon na naman, kulambutan na. Pinapahabol tayo ng bangka. Mahangin. Salamat, dalawa na. Alas dose trenta na. Nandito na ako sa may barangay Kabakungan. Salamat, nakakadalawa na tayo. Hindi nga lang kalakihan pero ayos na. Sigurado na rin may pambenta tayo bukas. Hinihingal tayo, kahabol sa bangka. Tinatangay ng hangin. Salamat, nakakadalawa na tayo. Buti na lang, hindi gaano kalakihan yung ano kahit na malakas yung hangin.
Mayroon na ba? Nagpakita agad. Pangatlo na. Salamat. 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 Limang minuto lang, nagpakita agad. May pangatlo na. Thank you, Lord. Sigurado na. Uwi na tayo. Pasado na alas tres. Dito na ako sa tapat ng daungan. Napakatahimik ng dagat dito. Pero doon sa spot natin sa Kabakungan, pabugso-bugso yung malaking alon. Salamat at nakatatlong kulambutan tayo. Makakapambinta rin. So yun, abangan sa bahay tapos kiluhin natin. Pati yung sa unang huli natin, unang lusong, isabay na natin pag kilo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ayan, double trip tayo. Ito yung sa unang lusong natin, oh. Apat. Sa madaling araw, apat din. Salamat at nakachamba tayo ng kulambutan doon sa Kabakungan. May mga ata pa to. Titingnan lang natin mamaya kung ilan nabawas pag tinanggalan natin ng ink. two point two, four point eight.
two point four. Ayos na. Meron din tayong
Siete kilo.
pitong kilo. At ito yung pangulam natin. Ayan lang yung pangulam natin. Tipid muna tayo ngayon. Crisis. Yan, ibibenta natin yan. Pare-parehas lang ng kilo niyan. Ito, two hundred forty yung kilo na ito. At ito, two sixty. Ayan, pagsabay na lang natin to. one in yan, one point four. one point four. At ito lang yung pangulam natin. Tipid muna tayo ngayon. seven hundred grams. Kailangan eh. Kailangan pamasahe. Baon ng mga estudyante natin. So yun, abangan nyo lang mamaya pagliwanag. Tapos papakiluli natin ito dun sa tito ko. Maliwanag na. Ayun na si boss oh. Magbibinta na si, magbibinta na si boss ng kulambutan namin. Go, go, come on, boss.
Alsana po, kailig na ka.
Ready na si boss. Papasok na sa school. Nakadagdag na channel bulan.
Wala pa pag-uli.
Aura pa ito pag pag ito na pag allowed sa ito na.
Kaya naglawag baga, ito pagkilo ko.
Pag-uli ka.
Paglawag, daradaran aftang pangadlaw, panginuray.
Swimmer tao ra mamana.
Ambot, warada.
Malalaman natin kung ilang yun nabawas o tumubo ba. Baka parehas lang ni sa dati. Mga lalaki kasi. Konti lang yung mga ata.
Bumat mo ang kulambutan yan, ha?
Parang nagsisimula pa lang yung season. <laughs>
What? Cinco. Sirado.
Lima. Yung dalawa.
seven point two. Ganun pa rin. Dos-dos. <laughs> Balik sa dati.
City dos.
Konti lang kasi yung mga ano, yung mga ink. Puro pati lalaki. Kaya ayun, bumalik muli sa dati nung binawasan na natin ng tinta or ata kung tawagin namin. So yun, ito na yung naging bayad sa huli natin kagabi. Ayan, one thousand two hundred seventy-two. Ayan. Yung kulambutan natin na seven point two, ganun pa rin kinaumagahan. Ayan. At yung pusit natin, pati yung katambak natin, ayun, one point four. Ayan, yung naibenta natin eight point six. Yung kabuuang huli natin nine point three kilos sa dalawang lusong natin. Ayos na. Malaking bagay na rin. Sana gumanda yung panahon mamaya ang pagdilim lang para makalusong tayo. Kasi sa ngayon lang, mahangin. Sana kumalma ito. At nang makapamana tayo ng maganda-ganda, makahuli tayo ng madami-dami, makapagpalalay ulit tayo. So yun, magsha-shoutout po tayo. So yun, magandang hapon. So ngayon lang tayo makapag-shoutout. Dapat kaninang umaga pa. Kaso kinailangan natin matulog muna. Masakit sa ulo yung magdamag, walang tulog. Kaya kinailangan muna natin matulog. Ayun, shoutout na po tayo. Unang-una, shoutout sa ating mga <clears throat> excuse me po, masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Sa sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout, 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 shoutout po sa inyong lahat. Ayan, maraming maraming salamat sa suporta at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po. Unang-una kay Ma'am Richard Fuentes, yun, shoutout po sa iyo, ma'am. At sa buong family niyo po. At kay Sir Efren Jobson, yun, shoutout po. Shoutout kay Ro- Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Shoutout sa Kayadong family. Shoutout kay Jai Junior Ponce and family ng Amadeo Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Arventure. Shoutout kay Alexander Fisquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shoutout po. <clears throat> Medyo namamaos tayo. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Alberto de la Piña and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Roman Balag. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jumar Tubay T V Vlog from General Santos City. Ayan, shoutout idol. Shoutout kay Felix Lumugdang and family from Parañaque City. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Trabok family from San Jose, Prosperidad, Agusan del Sur. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay Pandoy Kalulot. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Ayan, shoutout sa mga tiga Naic, Cavite. Laging present sa atin yung mga taga Naic, Cavite. Yun, shoutout kay Russell Ann Arapok, Mark Vince Arapok, Rosana Rapol, Rimson Rapol, at kay John D. Brojo from Joel Rojo of Mandaluyong City, at kay Jomar Romero. Ayan, shoutout po sa inyo mga idol. Shoutout kay Rogelio Centino from Hermosa, Bataan. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Disulok family, Kinabong L B, Laika La Army, Ryan Trisha, Rocky Bibi Idna from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout sa mga taga Babatngon, Leyte. Shoutout kay Danilo Rodel. Yun. Shoutout sa Rodel family. Ayan, kina Danilo Rodel, Mila Dilo, <clears throat> Deborah, di Deborah Rodel. Ayan. Danelia Rodel from uh, Fairview, Quezon City at sa Rodel family ng Santa Cruz, Marinduque. Ayan, shout out po sa Rodel family. Shout out kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shout out po. Shout out kay Johnny Jaikin. Shout out kay Japon Manggad from Rodriguez, Rizal. Shout out kay Romeo Alcones and family from Tacligan, San Teodoro, Oriental Mindoro. Ayan, shout out po. Shout out kay Ronald, Ronald Sungag and family from Nueva Ecija. Shout out kay Helbert Villesa. Yun, at sa lahat ng mga viewers natin, ayan, so pa-shoutout yan Idol Helbert Villesa. Ayan, shoutout po sa lahat. At syempre shoutout din natin yung mga kapwa nating may channel. At pa-support din po mga ka-adventure. Unang-una kay Otol Rapi. Yun, baka mamaya mamana na si Otol. Mahaba na kasi dilim. Rapi is for fishing, yun, at sa magkapatid kina John at My Star T V Vlog, yun, shout out kay Kabugsay T V, Manoy Nel Vlog, Sibadong Vlog, Juni Fishing T V, Larry Amos, Hilary Lakwatsiro, Kafana T V Adventure, Kuya North T V, Nanay Roby Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Bicol, Bicol Hunter Vlog, M G Eric Adventure, Arnold Porocha Vlog. So yun, supportan din po natin mga ka-adventure yung kailang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, yun, ma-shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next video po. God bless po. Babu!